Huy! Huy!
Hmm.
Huy!
Oh.
Tingnan nyo yun. Ang daming tao. Tara, dali ba kami libre?
Kaya maraming tao.
Di ba pag Pinoy, pag...
Pag idol mo to talaga, libre.
Hindi! Pag Pinoy, nasa libre. Kaya pala, bago pala to. Bago sa mata, tsaka bagong kotse sa Pilipinas. Ang ganda. Ang ganda, oh. Punta tayo doon.
Ganda ng kulay, oh.
Kasi pag black, mas maganda sa mata kasi elegante, premium. Puntahan natin yung itim. Tara.
Tara, tara.
Ay, iba-iba pala. May V F five, may V F nine.
Oh, ito five. Ay, ito five.
May, eto five, eto nine, ayun seven. Pasukin natin. Tara. Ganda, oh. Tignan mo yung loob. Ala!
Paano ma-open yan? Ay, di pin... Ay!
Ay!
Electronic.
Ang galing! Wala nang ano, parang handlebar.
Walang handlebar.
Uy! Leather!
Ganda ng loob. Ay, ang bango.
Ang laki ng legroom!
Ang bango.
Ano to? Paano to? Park, ride, neutral, drive.
Teka lang, pasok ka ng pasok dyan eh. Hanap tayo ng pwede mag-explain sa'yo.
Teka, walang ano, walang cambio. Paano to?
Kotse, walang kambyo.
Eh, di ko nga alam eh. Ka- kapasok ko lang dito eh.
Pasok ka ng pasok, di naman alam kung anong gagawin dyan.
Siguro pagpasok mo dito, fast talaga to. Walang cambio. <laughs> Tapak ka lang ng tapak. Pero ang pinaka pinagtataka ko, walang cambio. Kotse? Walang cambio?
Paano walang kambyo?
Paano magiging VinFast? Pansinin mo to, sobrang laki.
Parang tablet na yun ah, T V.
Para, parang T V. Ang laki na oh. Tapos nandito na siya lahat. Wala ka na parang uh, dashboard na dun mo titignan.
Oo.
So eto na siya lahat. Aircon. Tapos yung mga settings andito na. Para ka nag-iPad. Ay, hello po.
Hi.
Good afternoon po.
Hi, good afternoon.
Hello po, sir. Ah, nag...
Hi, my name is Arjun. I'm the Sales Training Director for uh, VinFast Auto Philippines.
Ay, ah, VinFast. Kasi napansin po namin, bago po bang brand tong VinFast?
Yes, uh, here in the Philippines, we just recently launched last Friday.
Hmm.
So, nung Friday kami nag-launch and we introduced four cars here with a lot of motorcycles also. As you can see, walang dashboard or yung speedometer.
Oo nga po, eh. Sabi ko walang dashboard, wala siyang speedometer.
Yung speedometer actually is here. It's an H U D display. So once you go, uh, pag nag-speed up ka, you accelerate, meron parang nagpo-project sa windshield that will show your speed.
Windshield! Nandyan yung speed.
Uh, ito, nandito yung, nandito yung uh, projector.
Saan yung windshield?
So dito lalabas, no?
Dito!
Uh, magpo-project siya dyan. So baka isipin nyo, ah, paano pag maaraw? Uh, don't worry.
O, paano makikita yun?
Uy! Automatic!
So, yeah.
Uy!
Ah, hindi, pinipindot niya eh.
Ah!
<laughs> Yeah.
So, magkaiba to dun sa hybrid.
Ano?
Yes, kasi fully electric vehicle.
Ah, electric vehicle!
Oh, kaya pala. Ngayon lang tayo nakita Talaga at nakasakay sa ganito ah.
First time ko kasi makasakay ng electric vehicle, tsaka yung mga, yung fully electric talaga kasi.
Uy, maganda niyan kasi may test drive tayo sa taas.
May test ride!
May test ride. Uy, tara test ride tayo.
Uy, test drive! Sakto, nag-scan ako kanina. Baka manalo kong kotse.
May premyo po kayong kotse?
Um, wala eh. <laughs>
Idol mo to talaga, mahilig sa kotse, mahilig sa
Mali pala yun eh.
Yeah.
libre.
Ano ka ba, lahat ng tao mahilig sa libre? Ang laki nito. So, nandito na lahat. Para po siya talagang tablet na nandito.
Yes, yung control mo ng aircon nandyan. Actually, may massage yung chair niyan eh.
Massage!
Massage!
So, sige.
Kotse, may massage! Uy, perfect to.
Ah, gawin natin.
Gusto ko to.
Tsaka may napansin ako, idol.
Ano?
Yung airbag nandito.
Ay, oo nga, no?
Dito po yung airbag nito.
Uh, we have eleven airbags.
eleven airbags!
Sa ganito kalaking kotse, eleven.
Yes.
Tara na, hindi na ako makapaghintay. Tara, i-test drive natin to. Silipin natin yung power niya. Siyempre, nakita na natin yung interior. Pagka car enthusiast ka, and syempre, mahilig ka sa kotse, kailangan pati yung power, yung speed.
Abi, oh.
Pakita din natin, lalong-lalo na yung arangkada ng kotse. Tara na. So, nandito na tayo sa test drive area ng VinFast para subukan ang power at ang speed, syempre, yung performance ng VinFast, kung okay nga ba talaga pag pinaandar na natin. Let's go. So, for today, itatry natin ang V F seven ng VinFast. So, syempre, wala pa tayo masyadong idea dito sa VinFast na e-car. Magtatanong muna tayo dun talaga sa uh, official na driver ng VinFast. Let's enjoy the VinFast seven, V F seven. So, safety first, kailangan natin ng seatbelt. Hindi pwedeng umandar ang kahit anong sasakyan na hindi naka-seatbelt. Din dyan.
Yes.
Ayan, seatbelt is on. So, meron siyang eco mode, may normal, may sport. Uy, ang bilis! <laughs>
Ang bilis. Parang kasama lagi.
Uy, in fairness, naka-normal mode, pero yung ano niya, uh, arangkada niya or yung torque niya, malakas. Eto, naka-sports mode naman tayo.
Anti-sports mode.
Tingnan natin kung gaano tumataas yung R P M niya. Uy!
Ang taas.
Ah, bilis!
Kuya, para tayo nasa ride.
<laughs>
Parang nasa ride.
Ang bilis!
Gagi.
Subukan natin.
Palit tayo, si kuya naman yung passenger sa likod.
Tignan natin kung anong mafe-feel niya as passenger. Lagi na lang siya nagda-drive. So, pipindutin lang natin tong drive. Uy, ang galing kasi. Full camera siya. three sixty po yung camera niya.
Yes po.
So, three sixty cam, yung full uh, body ng car nakikita nyo from here.
So, lalo pagka mga beginner, teka, wala
Uy, teka lang. Dahan-dahan lang ha.
Try niyo muna yung normal mode po.
pa!
Ah, drive mode.
Drive mode, normal mode, yan.
Dahan-dahan, idol ha. Hindi to motor.
Ay, wait lang daw, wait lang daw.
Hindi to motor.
Ifu-full ko siya.
Ano ipo-full mo?
Ifu-full gas ko siya mamaya. So, malalaman mo.
Sa straight ha.
Oo, straight lang to. Malalaman mo.
Kabado ako kasi alam ko paano magpatakbo to ng ano eh.
Malalaman mo kung ilang M P H siya. Okay na daw.
Kita niyo po ba yung heads up yan?
Uy, ang galing!
Ah, saan?
Tingnan mo, may reflector yung speedometer nasa salamin.
Wala akong makita dito, gagi.
Heads up po. Heads up display.
Saan?
Ayan o!
Teka lang, asan?
Oh!
Asan?
Ayan o! Oh. Nasa salamin. Ano pong tawag dito?
Oh!
Heads up display.
Heads up display.
Ang ganda, teka. Zoom ko.
Ang galing na! Parang projector!
Grabe, high-tech.
Ang galing! High-tech! Kaya pala!
High-tech!
Kaya pala wala siya speedometer dito kasi nandun siya.
Magre-reflect doon.
Ang galing! O, tara na! Ready ka na? Let's go!
Dahan-dahan lang, ha?
Ay.
Eh!
Gagi, ang bilis! Gago, ang bilis mo, gagi!
<laughs>
<laughs> Napapakapit ako sa'yo!
forty M P H. Medyo maiksi lang yung um, trial natin kaya hindi ko masagad yung ano niya.
O, yan, sports na.
Pero yung arangkada niya, lalong-lalo kasi pagka electric vehicles, malakas talaga yung arangkada compared sa mga gas.
Hmm.
Eh!
Oh, oh, gagi.
Uy, gagi! Para tayo na ano?
Uy, gago.
Para tayong... <laughs> Para tayong nag-ano?
Mom car?
Hindi parang sports car.
Ano?
Na ano, feel mo yung arangkada niya, yung umaangat yung kotse? Pwede pa pong isa?
Oo.
Pwede po.
Can I try one more?
Isa pa daw.
One lap.
One more?
One lap! Nasarapan ka, ha?
Tara, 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 tara! Ang saya! <laughs>
<laughs> Gagi ito. Dahil ginawa mong trip, gago!
Eh! Uy, gagi! Ang bilis!
Kaya, dahan-dahan lang!
<laughs> Ang bilis! Ang bilis, gagi!
Huwag mo kasing bilisan!
Tingnan mo!
Huwag mong bilisan! Tignan mo, napapakapit sa'yo yung ano! Gagi!
Ay!
Ang bilis!
Ang gagi, ang bilis! Ang saya!
Tuwang-tuwa yung bata!
<laughs> Ang saya!
Shoot ako! <laughs>
Can I try ten more?
Tama na! Tama na!
<laughs> Uy!
Tama na! Masusuka na ako! Tama na!
Ang bilis! So amazing.
Ganda!
Grabe! Ganda!
Ang ganda!
First time ko rin talaga makapag-try ng electric car, mga idol. Okay din pala talaga siya. And ang pinakamaganda dito, hindi tayo uh, magko-consume ng gas.
Ano lang, charge lang tayo ng itong mga kotse na to, na VinFast, meron siyang portable na charger sa loob. If in case malobat kayo sa daan or whatsoever. Pero narinig ko kanina, from Manila to L U, kaya niya yung isang full charge.
Manila to L U?
Yes!
Ang layo nun!
Which is three hundred something kilometers.
Kaya nito?
Yes, doon ka na sa L U. Eh kung magagas ka, magkano rin, di ba?
Ano po kung full charge niya?
Tama po ba?
Ah, full charge na ah, five hundred sa ordinary.
O, tingnan mo, five hundred pesos lang. five hundred pesos, ordinary charger ah. Pwede ka nang makapag-charge ng full charge nitong VinFast. Kaya pala VinFast!
Mabilis talaga.
Pass naman talaga. Tara na, baka mauwi ko pa. Let's go.
Tara, tara. Kuya, thank you.
Thank you po!
Thank you.
Thank you.